Bakit mahirap para sa'yo na labanan ang mga pagkaing matamis? Alam ko na tuwing makikita mo ang mga hindi mapigilang tsokolate, malutong biskwit, malinamnam na pastry, at sorbetes, mahirap pigilan ang sarili mo dahil naglalaway ka at nagugutom ang tiyan mo para sa mga ito. Bakit kaya halos imposibleng pigilan ang sarili sa mga produktong matatamis na ito? Sa sandaling makakagat ka ng masarap na pastry, ina-activate nito ang mga sweet receptors ng mga panlasa sa iyong dila, na nagpapadala ng mga signal sa iba't ibang bahagi ng iyong utak, kabilang ang cerebral cortex. At kapag naproseso na ng cerebral cortex ang matamis na lasa, ina-activate nito ang reward system ng utak at naglalabas ng kemikal na nagpapasaya na tinatawag na dopamine. Ang sistemang na ito ay hindi limitado sa pagkain ng matatamis na pagkain, kundi nagiging aktibo rin kapag bumibili ka ng paborito mong bagay, nanonood ng paborito mong palabas, o nakikipag-bonding sa iyong mga kaibigan at lahat ng bagay na nagpapasaya sa iyo. At dahil sa factor na ito ng magandang pakiramdam, nagkakaroon ka ng pagnanasa sa asukal at maaari kang maadik dito. Kaya paano nakakaapekto ang asukal sa iyong katawan? Masama ba ito para sa iyo? Abangan ang susunod na video at huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ang N T L Pharmaceuticals para sa higit pang kaalaman sa kalusugan.